Hi, my name is Angel Christopher Sonza, founder of M L M Mastermind Avenue and the creator of New Generation Marketing Academy online course. In this video, ituturo ko sa iyo kung paano ba natin isa-separate yung mga high qualified types of prospects and unqualified types of prospect gamit ang internet marketing tool at hindi mo na mararamdaman yung rejection ng mga prospect. Stay tuned! Welcome back! Ngayon, tuturo ko naman sa iyo kung ano ba yung internet marketing tool na gagamitin mo para ma-pre-qualify mo yung prospect mo dito sa internet. Okay, sige, simulan na natin. Working with, with L C, L C P. Ano ba yung L C P na yan? Yung L C P na yan, isa yan types of website kung saan kumukolekta yan ng mga pangalan at email ng mga high qualified types of prospect. Pero bago muna tayo dun sa topic, papakita ko lang sa'yo kung ano ba yung ginagawang pagmamarket dito sa internet ngayon. Ganito ang ginagawa. Magdadrive ka agad ng traffic. Ibig sabihin yung traffic, yan yung mga, mga tao na papapuntahin mo sa website mo. Hindi yan yung traffic sa EDSA. Tawag dyan, traffic. Ang kadalasang ginagawa dito sa, sa ating industry, sa internet, ay pinapapunta kagad dito sa offer. Pinapapunta kagad dito sa offer. Kaya, ang iniisip nila, pag ganyan yung ginawa nila, kikita sila ng malaki. Pero ang, ang magugulat na lang, magugulat na lang sila, hindi malaking kikitain nila. Maliit lang yung kikitain nila. Pero bakit ganun nga yung nangyari? Bakit ganun yung nangyari? Ganito kasi yung nangyari. Sabihin natin na isang daang tao yung pinapunta mo dun sa offer, yung business opportunity mo, one hundred people, sabihin natin ganyan, one hundred people. Ngayon, ang conversion niyan ay base sa mga experience na ay two percent lang. Ibig sabihin, isang daan ang nakakita ng offer mo, two percent lang yung nagpasya na sumali o kaya bilhin yung product, services, sumali sa business opportunity mo. Yung tanong, kung two percent yun, ibig sabihin two people lang yung na-convert mo. Eh, paano naman yung ninety-eight people?
Paano yung ninety-eight people? Paano mo yan mapapollow up ngayon sa internet? Ah, paano mo mapapollow up yan? Kung ganun nung nangyari, sayang naman yung ninety-eight na yan. Ngayon, gamit ang lead capture page, ipapakita ko sa'yo kung paano yung mga ninety-eight people na natitira ay mapapap-, mapapabalik mo dito sa offer. Okay, sige. Burahin natin. Okay, pero sulat ko muna kung ano yung component ng lead capture page na yan. Yan. Lead capture page. Lagay natin. Lead capture page. Ano ba yung component niyan? Ito yung headline. Tapos merong squeeze video. May opt-in form dito. Tapos may text. Lagay natin. Headline. Ito. Squeeze video. Ito naman yung opt-in form. Tapos ito yung text. Yan yung component ng lead capture page. Una, makita mo meron ditong headline o kaya naman video na sinasabi mo na kapag nag-sign up ka dyan sa dito sa opt-in form, doon mo palang makita yung offer na sinasabi dito sa headline. Tapos yung may mga text-text dito. Tapos dito yung opt-in form kung saan lalagay yung name at email ng prospect mo. Okay, paano ba yan nagwo-work? Ito lang yan. Paano ba yan nagwo-work? Magdadrive ka ngayon ng mga ng traffic uli. Yung mga high qualified types of prospect. Ito yung traffic. Ngayon, bago makita yung offer mo, bago makita yung offer mo, magsa-sign up muna yung prospect mo. Ngayon, paano naman ako nakakasiguro na high qualified types of prospect yung mga magsa-sign up dito sa lead capture page mo? Dahil hindi lalagay ng mga high qualified types of prospect kung hindi sila interesado dun sa headline at kung hindi sila interesado dun sa offer. Kaya ilalagay lang nila yung email nila kung interesado sila. Ibig sabihin, na-separate mo na yung mga high qualified types of prospect sa mga Unqualified types of prospect. Ibig sabihin, mga na-separate mo yung interested sa yung not interested sa offer mo. Kaya ang nangyari, kung hindi man pansinin yung lead capture page mo, ibig sabihin, nireject yung lead capture page mo, hindi mo yung mararamdaman. <laughs> Dahil wala namang pakiramdam niya sa lead capture page. Hindi kagaya sa offline marketing sa traditional way na paraan. Ramdam na ramdam mo talagang rejection na pwede namang na hindi maganda sa pakiramdam. Pero dito sa internet marketing, kapag ginamit mo yung lead capture page na yan, ang mare-reject ay yung lead capture page. Kaya ang mangyayari, zero, zero rejection. Zero rejection para sa'yo. Dahil ang na-reject, yung lead capture page mo. Pero ano naman ang kagandahan yan? Oo na, may lead capture page na ako. Ano naman yung kagandahan yan? Maring ganyan yung tinatanong ng iba. Ang kagandahan niyan, kapag nag-sign up dito, halimbawa mga isang daan yung bumisita sa lead capture page mo, tapos yung na-convert niyan, ibig sabihin, twenty percent ay bumili ng offer mo, ay yung eighty percent, ang maganda dun, naipon dito yung eighty percent dito sa email list. Ngayon, ang kagandahan, dahil naipon dito yung eighty percent, pwede mo pang i-follow up yan, papunta uli, pabalikin dito sa offer. Ibig sabihin, darating yun din yung time na itong eighty percent na to ay bibili rin ng offer mo. Hindi kagaya nung pinakita ko kanina, hindi mo naipon yung mga email list ng mga qualified types of prospect, kaya di mo sila na follow up. Dahil alam mo naman na ganito sa ganitong industry, napakalaga ang follow up sa mga prospect. Kaya mangyayari, tataas yung chance na pabalikin yung mga hindi mo na bumili at doon ka kikita ng malaki gamit ang lead capture page na yan. I hope na naintindihan mo itong simple lang naman yan. At kung gusto mo malaman ng buong detalyado kung paano ka magkakaroon ng lead capture page, i-click mo lang yung link na nakikita mo sa taas dahil kapag nag-sign up ka dun, mapapanood mo yung buong video kung paano ka magkakaroon ng lead capture page. At sa mga susunod kong video, tuturo ko naman kung paano ka magpa-follow up ng prospect ng sabay-sabay gamit, gamit ang internet marketing tool. Ngayon, ang papagawa ko lang sa'yo, i-like mo yung fan page ko para maging updated ka. At kung may mga question ka pa, sasagutin ko yung mga yun. Once again, my name is Angel Christopher Sonza. See you sa next training. Bye!